Posible yung panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon daw po ng snap election para magkaroon ng bagong leadership dahil nga sa mga anomalya, kontrobersya na nangyayari po sa atin ngayon.
Snap.
Sir Lakay, Deo at Sister L, sa kasalukuyan po yung batas kasi natin, yung saligang batas, ay nagpo-provide ng fixed term para sa ating presidente, vice-presidente, senador at saka sa kongresista. In fact, ang sinasabi, ang kanilang panunungkulan ay magsisimula ng June 30, tanghali, 12:01, at ito'y matatapos ng June 30 rin, 6 na taon pagkalipas po nito. Ibig sabihin, maliban na lang kung sila ay magre-resign o mamamatay, dyan po magkakaroon ng maaaring palitan o yung tinatawag na succession. Kaya lang po may succession. So mukha pong at this point, kakailanganin natin either ng pagsususog ng pagbabago sa ating saligang batas o kaya naman po isang batas upang maisakatuparan kung sakasakali man yung tinatawag na snap election. Yung pagre-resign po ng lahat ay maaari pong hindi lang po solusyon. Kakailanganin ng batas para po maisagawa ang isang mabilisan na halalan.
Yung isinagawang snap election ng panahon dating Pangulong Marcos, Chairman Garcia, sir. Paano po ang naging sistema doon?
Yes po.
Yan ba ay nasa batas natin o na-pressure lamang ang Marcos administration at kusang loob nagpatawag ng snap election?
Snap election.
Yes po, Sir Lakay, medyo may kaibahan po yung ating setup ng panahon yon sapagkat yun ay bago nagkaroon ng 1987 Constitution. Noong panahon yon, alam po natin ang nag-govern ng 1973 Constitution, napakamakapangyarihan ng Pangulo at that time, at meron pa tayong parang presidential parliamentary setup noon. Kung natatandaan ng lahat, meron tayong interim batasang pambansa. And therefore, ang Pangulo at that time ay nagpe-perform hindi lang ng executive function, kung hindi ng legislative function. And therefore, yung kanyang ginawa na pagpapatawag ng snap election ay naaayon din sa ating saligang batas na yun at nung mismong batas, yung mismong kapangyarihan ng Pangulo. Subalit sa 1987 Constitution, minarapat po na upang ito'y hindi po magkaroon ng gano'n na naman, minarapat na talagang i-fix ang termino ng nakaupong Pangulo, at the same time yung maliwanag na maliwanag yung rule on succession kung sakali.
Ayun. So maliwanag po, COMELEC Chairman George Garcia, na itong panawagan po ni Senator Alan Peter Cayetano sa ilalim ng batas ay hindi maaaring gawin.
Maaari po sa kasalukuyang setup ay hindi pa, pero siyempre, yan naman po ay nasa kanila, nasa Kongreso. Ang COMELEC niyo po ay tatalima sa kung ano yung batas na dapat ipatupad. Yan po ang aming katungkulan and therefore, hanggat hindi halimbawa nababaliwala yung isang batas na yan ng ating kataas-taasang hukuman, ipapatupad at ipapatupad po ng COMELEC yan. Whether yan ay pagbabago sa ating saligang batas o isang batas na igagawin ng Kongreso at ng Ehekutibo.
Pero dahil katatapos pa eleksyon na, Chairman, walang senador, walang congressman, <laughs> walang mga local officials ang gusto <laughs> Di pa nakabawi, di pa nababawi yung gastos
Katatapos lang eh. <laughs> Oh.
Opo, opo.
eh.
<laughs> Election na naman.
Siyempre po, Sir Lakay, parang ang lumalabas doon sa balita, parang voluntary ang mga resignations.
<laughs>
So kung yan po ay magre-resign ng lahat, pero hanggat meron po na pwedeng humalinhin, ayaw mag-resign, ayaw magbitiw, eh hindi po natin kayang pigilan at pilitin ng bawat isa sapagkat ang resignation ay voluntary at wala naman po tayong pwersahan na resignation dito sa ating bansa.